Hi mga ka-viewers, so balik na po ta sa balay nga gipahimo diri sa probinsya. So karon ang atong buhaton is magpa-tiles na ta sa ato ang flooring. So ang pagpa-tiles day nato sa ato ang flooring kay kailangan day ta mag-layout. So mo ni gibuhat nilang kuya, nag-layouting ni sila sa tibuok area diri sa balay. So mo na kailangan sila og measurement. So diring dapita is nagbutang na si kuya og tiles dira sa tunga kay para mo na siya ang iyahang center point nga diha siya mag-start. So dirang dapita is nagkumbate na si Sano dirag makmak sa ato ang layout. So dira is gi labeling po na ni kuya kay para masakto ang label tanan sa ato ang tiles. So nakita na ninyo dira nga gisentering po na nilang kuya. So ang pinaka-critical nga area di ay sa pagpa-tiles is kani jud ang floor area. So nakita na ninyo nga nagtuyok na si kuya kay nangita siya sa iyahang measuring tape kay iyahan ang gi-measure dira ang gikan sa atong pultahan padulong dira sa center. Og si Sano po diring dapita is nagmasa na na siya kay mao na tayong gamiton para haklap didto sa ato ang tiles. So diring dapita pod si kuya nakita na ninyo nga gi-measure gyud na niya ang sidings. O nahuman naman to siya didto sa pultahan, karon diri na pod siya sa kilid. So ang iyahang purpose ani is para ma-open daw ang ato ang pultahan. O nakita na ninyo dira nga iyahan na pod nang gi-level dira ang ato ang measuring tape sa ato ang pultahan. So diring dapita is no start na si kuya og haklap anang first nato nga tiles. So diha na si kuya magbutang og tiles diha sa center kay para mabalance niya ang tibuok area. So dapat gyud sa center ka magbutang og first basta mag-flooring ka dire sa ato ang floor area para makabalance ng ato ang pagpa-tiles. Unya dapat ang ato ang pagpa-tiles dili siya bungol, dapat puno gyud siya og simento sa ilalom. So wala lang ta nagamit ani og adhesive no kay pwede ra man ni ceramic ra man ni ato ang tiles, dili man ni siya katong porcelain. So diring dapita nakahuman ni si kuya og duha. So iya tong gigamitan og level. So diring dapita na sad is nakapasol na gyud si kuya. So mo na niya ang update dire. So inighuman niya og taod sa tiles kay iyaha din ang butangan og leveling kung ang tanan nga iyahang nataod is levelized ba gyud siya. Kay lain pud no ang at ubang ubang area nato mubo ang uban taas. So kailangan jud na siya i-level. So diring dapita nakita na ninyo nga gibutangan na ni kuya og marking dira kay para iyahan ng pakatingan ni Sano ang ato ang para diha sa ato ang kitchen. So kay nahuman naman ni kuya og marking to, so si Sano didto is nagcutting to didto siya sa ato ang tiles, og si kuya diri nagkumbate po ni si kuya og pangbutang og mga minasa sa ato ang flooring kay para yan na pod nang maghaklap na pod na siya dira og lain na pod nga tiles kay para madali ang ilahang trabaho. So diring dapita nakita na ninyo nga nagkumbati pod na si Sanho og cutting dira. So si Kuya pod is kumbati pod si Kuya sa iyang trabahoon. So diring dapita is gi-try na ni Sano kung sakto ra ba ang measurement nga gihatag ni Kuya. So diring dapita gikumbatihan na, na ni Kuya dira og pangdukdok ng ato ang tiles dira. So ang pagdukdok pod nato diri sa tiles dili pod siya kusgon kay basin og mabuak. So dapat hinay-hinay lang pod siya. Unya after na tong pag ah, kanang sa tawag ani taod sa atong tiles ato pong limpyuhan kay para limpyo ang ato ang human. So nakita na ninyo nga gikumbati ng kuya, so iyaha jud nang gi-tan-aw dinha pod nga nasakto ba pod ang tanan nga mga minasa dira sa ilalom. So after pod nang paghumagdukdok ni kuya, iya tong giukal, nakita man to ninyo nga giukal to niya kay iyaha nang butangan og puro nga semento ang ato ang likod sa ato ang tiles kay para mo na siya mopilit didto sa ato ang minasa. So nakita na ninyo nga gibutang na na ni kuya dinha. So ingon ani ang pag-tiles na po diri sa amo ang uh, flooring. So ingon ani ang gibuhat nilang kuya. So every time ni kuya nga mahuman siya sa iyahang paghaklap, iyaha gid ang limpyuhan kay para makita niya kung ah, levelado ba gid siya or dili. So dirang dapita kahuman iya na po nang gimakmak og balik. So dira nakita na ninyo nga naka ah, naagyod ang sa tawag ana ang gamit ni kuya ana kay kanang murag pangmaso pero kana siyang rubber. So ang pagmakmak nato ana hinay-hinay ra gyud siya. So niingon si kuya nga ang ato ang pag kanang tiles diay diri dapat ang ma ang pasado gyud sa pag tiles di ay kay kanang naagyoy sulod sa ilalom nga kanang inigdukdok nimo dili siya kulangan, kanang puno gyud siya. So kay naa man goy possible daw nga kung maglinog-linog ang katong tiles nga kulang og semento is mo crack to siya tapos mo ulbo siya tungod kay kulangan ang atong semento. So daghan kayong salamat sa inyong suporta.